Tiniyak ni Senador Imee Marcos na handa ang mga senador na suportahan anumang corrective legislation na kailangan upang matanggal ang Pilipinas sa grey list ng Financial Action Task Force. Ginawa ni Marcos ang pahayag kasabay ng pagsasabing ang pagkakasama ng Pilipinas sa FATF Grey List ay halos nagiging regular issue na kasunod na rin ng kahilingan ng Anti-Money Laundering Council para sa corrective legislation sa tuwing may sesyon ang Kongreso. Noong June 2021, anya pinuna ng FATF ang issue ng money laundering mula sa casino junket at kawalan ng prosecution sa terrorism funding cases. Ang iba pang issue ay ang effective risk-based supervision ng non-financial businesses at professional and streamlining access to beneficial ownership information. Ipinaalala ng senador na naipasa na ang Anti-Terror Act bagamat wala pang conviction rate. Aminado si Marcos na hindi naman ito dahil sa kawalan ng terorista sa bansa, lalo pat aktibo pa rin ang New People's Army. Sa kabilang dako, tiniyak ng senadora na patuloy ang mataas na kapulungan sa paghahanap ng mga paraan upang ma-regulate ang casino junket upang maiwasan ang money laundering operation sa Pilipinas.
Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.